Meron ano doon, ano, backhoe. Pinapantay yung ano, yung lupa. Doon sa kabila may mga street dwellers. So yun, oh. May kalsada papuntang Old Santa Mesa. Ah, wala na. Wala dito. Walang kalsada. Ayun, may mga bahay na, oh. Barong-barong na yun, oh. Dito sa gilid meron din, oh. Ang dami pa pala dito. Ayan, oh. Sa gilid lang, oh. Ayan, mag-update naman tayo mga kabayan ng San Juan River Rehabilitation at rehabilitation din ng Maytunas Creek. Ayan. Komplikado ang ano dito, oh. Traffic dito. Ayan. Sobrang ingat ka dapat pag andito ko sa inter intersection. Diba? Ayan. Ito na. Maytunas Creek na to. Yan, ah. Sa kanan meron na, oh. Ang nakalagay, Rehabilitation of Slope Protection at Maytunas Creek, San Juan City. Hindi na pala to parte ng Mandaluyong. Itong kabila wala pa, oh, sa ano, sa kaliwa. Kaso may ano, may street dweller. Ayan. Salamat, wala halos mga basura. Parang tumigil ang gawa dito. Tingnan lang natin dito sa kabila. Yan. Dito naman papunta ng Shaw Boulevard. Ayan. May mga ano, mayroong mga pader sa magkabila. Kung lalagyan to ng easement, ang daming gigibain dito. Papuntang Shaw Boulevard. Ayan. Buti na lang walang mga informal settlers.
Ang dami oh. Hanggang ano, ano, Shaw Boulevard. Ito, nasa Haig Street tayo. Pasok tayo dito. Kita yung ano dito eh, Maytunas Creek. Maputik. Papakyat. Yan. Yun, nawala yung mga ano, halaman, mga ano dito, puno. Hindi na siya masukal. Tingnan natin. Yan ang Maytunas Creek na nakadugtong sa San Juan River. Nandun ang San Juan River. Tapos yung General Kalentong, yan nandun. Merong trash boom. Pansala ng mga basura. Meron pa mga konting ano, mga bahay sa gilid. Yun. Tinabas na yung mga halaman. Yun, oh, meron pa dun, oh. Inaabot to ng baha mga kabayan, no? Yung galing sa Maytunas Creek. Maputik. Ayan. Ayan, punta na tayo sa ano, sa San Juan River, yung sa Shaw Boulevard, General Kalentong. Yun yung marker ng San Juan City. Ang pangalan pala ng project, Construction of Maytunas Pumping Station and Improvement of Maytunas Creek and its vicinity. Ayun, nandun na ang Maytunas Creek. Nilalagyan ng ano, ng pader. Ayun ang intersection ng Kalentong mga kabayan. At nandun ang J R U o Jose Rizal University. Ito yung ginagawang pumping station. At Maytunas Creek Improvement. Ang ganda ngayon ng ano, ng kulay ng tubig ng San Juan River. Nakakakaunti lang yung mga basura.
Tingnan natin. May mga ano dati dito. Aso. Ayan. Meron pa nga. May aso pa nga mga kabayan. Sa kaliwa wala mga kabayan. Walang easement. Ito yung mga aso. Ayan. Eto dati meron mga ano dito. Tambay. Street dwellers. Ayan, nagiging ano rin. Nagiging tambakan din to ng mga basura. Ito naman yung mga ginagawang pailaw ni Manila Mayor Honey Lacuna Pangan. Yan. Sa mga semento na yung pinakailaw na lang ang wala. Lamppost. Ito naman nasa Pat Paterno Street tayo. Ayan, dito yung marami mga street dwellers, oh. Nasa gilid nga pala tayo ng Skyway. Hindi ko alam kung bagong pintura tong mga ano, girders ng Skyway. Ayan, oh. Parang pininturahan. Dito mayroon dapat ano, may kalsada papuntang Old Santa Mesa. Ah, wala na. Wala dito. Walang kalsada. Dito sana ako ng Santa Mesa Bridge. Wala. May harang. Ayan. Ayan ang mga kabayan, no? Dami. May ano na yun eh, may harang na. Wala dapat ano dun eh. Wala dapat bahay dun. Yun, oh, meron ano dun, ano, bako. Pinapantay yung ano, yung lupa. Ayun, sa kabila may mga street dwellers. So yun, oh. Ang dami doon sa kabila mga kabayan. Ayan, merong modern jeep dito. May rutang punta Quiapo via Santa Mesa. Ano na, yung intersection ng Kalentong.
Alam ko meron Jollibee dito dati. Wala na, no? Ito na yung signage ng San Juan City. Maytunas Creek na yun, no? Parang napakatagal na nitong overpass dito. Ayan, no? Dito tayo sa kaliwa. Gumanda na yung kalsada dito. Bagong asfalto to, mga kabayan. Sana mas malapad pa yung mga pedestrian lane para kitang-kita. Ayan. Pure gold. Ito na oh, mga kabayan oh. Agora Public Market ng San Juan. Ayan. Traffic tayo. Go tayo sa kaliwa. Sa N. Domingo. Ayan. N. Domingo Street. Ayan, wala pa rin mga puno at greenery. Nandun mga kabayan ng Old Santa Mesa Bridge. Ayan. Dito muna tayo sa kanan. Ito na. Oh, dati dito, ang daming mga basura sa Center Island. Ngayon wala na. Napunta na sa gilid. Ito na yung mga basura. Ayan.
Hindi ko alam ang pangalan nitong tulay na meron na ring mga graffiti. Hindi naman nawawala yung mga ano eh, no? Mga kabayan, mga graffiti. Yan. Ito na yung San Juan River. Uh, akala ko dati estero lang dahil maliit lang. Ayan. Merong konting basura mga kabayan. Ayan. Saka dark green ang kulay ng tubig. Sa kanan walang easement, saka sa kaliwa. Napakarami pa palang pwedeng gibain kung talagang lahat ng mga riverbanks saka gilid ng mga estero. Hmm, lalagyan ng mga easement. Ito naman yung Skyway, yan. Andun ang Sevilla Bridge, Shaw Boulevard. Ayan. At ando naman ang Gregorio Araneta Avenue. Sa Center Island, meron na mga nag, nagbabahay, oh. Tricycle. Ayun, oh. Nandito, andito pala yung mga basura sa gilid nga mga kabayan. Ayun, may mga bahay na, oh. Barong-barong na yun, oh. Dito yung S M City, Santa Mesa. Mga ano pa rin talaga, no? Mga homeless. Dito sa gilid meron din, no? Ang dami pa pala dito. Ayan, no? Sa gilid lang, oh. Nasa kanto lang. Ito na. Pabalik na tayo ng Shaw Boulevard. Ayan. Ayan, meron terminal ng tricycle. Dito ang palagi nagkakaroon ng mga street dwellers. Ayan.
Dito kaya sa gilid. Yan, wala naman mga kabayan. Buti na lang wala. Mga informal settlers. Nandito sa ano, sa gitna. Ayan, dami oh. Sa ito na uli ang San Juan River. Sana mapaganda pa to ng D P W H, D E N R at M M D A. Ayan na. Ito ng Ramon Magsaysay Boulevard sa kaliwa at Aurora Boulevard sa kanan. At yun naman ang Mesa Residences ng S M D C. Maraming salamat po ulit sa panonood nyo mga kabayan. Mag-subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa palagi mga nanonood, mga sumusuporta.